Sa online. Pero sa sobrang advance po ng ating technology at ng mga AI, ay kaya na rin po nilang lampasan at sagutan yung mga ganitong klaseng verification method. So hindi na po siya ganun ka-secure at ka-safe. Tama po? So ngayon, nandito po si World. Ayun. So ngayon, nandito po si World para po tayo tulungan, bigyan ng proteksyon pagdating sa mga negatibong epekto ng AI. So si World po ay naglalayon na tayo po ay bigyan ng digital security at privacy. So tandaan po natin, si World po ay magbibigay sa atin ng digital security at privacy sa pamamagitan po ng World ID. Okay? Ano ba yung World ID? Ito po ay naglalaman ng ating unique identity at patunay na tayo po ay mga totoong tao sa online. Hindi tayo AI, hindi tayo mga bots. Okay? So, pakikalabit nga po yung mga katabi kung totoong tao pa.
Yes.
Joke lang po, ano, syempre totoong tao tayo.
Multo.
Pero pagdating sa online, maaaring ang kausap natin mga AI na. Tama po?
AI na pala.
So tayo po ay magkakaroon ng World ID sa pamamagitan po ng mga orb. Yun pong mga bilog na silver sa gilid. Iyan po ay advanced camera o makabagong teknolohiya na ginagamit po para patunayan na kayo ay mga totoong tao sa online sa pamamagitan po ng paglitrato ng inyo pong mga mata. No? So marami pong nagtatanong, ma'am, bakit po mata pa ang ginagamit para po patunayan lamang na kami ay totoong tao sa online? No? Ang ating pong mga mata ay unique part ng ating katawan. Ito po ay walang kaparehas at hindi kayang gayahin. Hindi po katulad ng ating mga mata at ang ating mga fingerprints. Kaya na po silang gayahin at dayain ngayon ng ibang tao, no? So yun po yung dahilan kung bakit mata, no? So ngayon marami din pong nagtatanong, eh ma'am, safe po ba yan? Kasi po pinicturan na yung aming mga mata, no? At ang sagot po namin ay yes po. Si World po ay 100% safe dahil siya po ay hindi magtatago ng inyo pong mga personal na impormasyon. Yung larawan po ng inyong mga mata ay kino-convert o isinasalin sa mga numero. Iyon po yung magsisilbi yung World ID. At mamaya po, makikita nyo sa inyong mga cellphone, nakalagay po dyan, transferring data to your device. Ibig sabihin po, yung litrato na kinuha ni Orb ay ibinabalik.